<laughs> na si ma'am oh oh ayan oh, na, na. ayon na si mam Ma sa dagat inaww no. eh anje nasimatrim ah nasimatrim ah. Bernardo eh anak na pa na siya ano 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 na pala, oh. pala yung, ano, yung trending na ano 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 pala. pala ano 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 na pala sila, ano ano pala ano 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 na ano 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 guys. Eh, isang naman ngayon, guys. Ay, ayan, ayan. Uh, wala si Alden eh. Wala si Alden. Wala si Alden. Wala. Oh, hindi ko kung saan saan pumunta si Alden. Siguro. Oh. Ma'am Katrin, ingat po ya, yeah, Ma'am. Ingat po, baka malunod po kayo. Ya, Ma'am. Tayo muna kaya. Tayo Oh. Hey, Ma'am Katrin. guys. Hi. Ayun po si Ma'am Katrin guys. Ayan, nag kasama yung anak niya na niligo guys. Ma'am, mamaya. Yes, wow. Oh, <laughs> ma'am. Ma oh, ma Takay po tayo, ma'am. Oh. Ano? Ma'am, baka manon ka diyan, ma'am. Ma'am Katrin. Oh, sana siya. Sana. Sana, eh, wala na na. Tawala na. Iyak si ano dyan, Alden. Iyak si Alden dyan. Ma'am, balik ka dito ma'am. Manunod ka dyan. Ayan guys. Andito po kayo si Katrina Mga mga sulit, supporter supporter natin dyan. Ayun po, naliligo si sí, ma'am Catherine. You know? Ano? Okay Baka naman. Oo. Oh. Ayan. Okay oh shit. Ayan guys. Oh guys, oh wow. guys. Hi, hi guys. Hi. Hey okay guys. Nandito uh, ano po tayo dito sa Katabi natin, pa, uh. <laughs> uh, po. Ah. Oh. Si ano, uh... oh, nandito si Ma'am ano. Oh, nandito si Ma'am Eileen. Si <laughs> <laughs> Ma'am Andrea, Andrea. Andrea. Ayun na po, ayun na po. Yan. Yan. Yan na 'yan. Yan na, na, na po ayun. yung anak, malaki na pala yung anak niya. Napita